Haba. So kailangan umadjust siya hanggang dito lang. So ibabawasan natin yung kanyang ano. So kailangan para pag angat niya, maka angat kagad siya at lumipad siya ng maayos. So yun guys, masyadong ano, nakaupo. Yan, so bababa, i-adjust natin. Kung kaslant siya. So yan, okay. So para umangat siya ng maayos. So malaki yung pinagkaiba sa ano.
So ayan na nga mga Lodi, yan. Tinatalian na natin at binubuhol na natin yung para dun sa parisukat. So yan nga, tinetest ko siya mga Lodi. So medyo okay na yan. So ganyan ako mag-test mga guys. So yan, mag-shoutout na tayo ng ating mga sumusuporta.
So yun guys, uh, na-testing na natin, na-test flight na natin itong ating uh, sinira-sira or di isda mga Lodi. So yun, shoutout sa mga sumusuporta sa atin sa YouTube channel at uh, Facebook page. So ito kayo mga Lodi. So yun guys, maraming maraming salamat sa mga support ninyo mga Lodi. At wag nyo rin akong uh, wag nyo rin kalimutan na i-follow yung aking TikTok account, yung uh, uh, Facebook page ko at yung uh, YouTube channel ko, yung SIR.ChardTv Vlogs mga Lodi. So maraming maraming salamat guys sa pag-support at uh, ayan, kukunin na sa atin to mga Lodi. So principal yung kanyang uh, principal yung kukuha nito mga guys. So napakaganda ng lipad guys at talagang solid yung lipad niya, pambagyuan to mga Lodi. So ayan guys. Yun, panalo, panalo. So bye-bye.
So ayan na Lodi yan, pinikap na ni Sir. At sabi daw, lagyan ko daw ng autograph signing guys. So yan, nilagyan ko siya ng pirma natin ng SIR.ChardTv Vlogs. So enjoy po sir sa pagpapalipad. So principal po siya. Ibibigay po yan sa principal. So maraming salamat po.